Siguro mga treats natin ito! Yum yum! Tama ka! May nakuha akong strawberries! Wow! Oh, napakahinog! Sigurado yan? Swerte mo! Ngayon bubuksan ko na ang aking plato. Ang cute na lollipop! Wow! Teka, anong nasa loob niyan? Parang higanting ipis.
Anak siya na malaki.
Simulan na natin sa iyong mga strawberries. Wow! Oo, ayos lang sa akin. Cool. Pwede ko rin bang tikman? Sana hindi mapansin ni Emma. Paano ko hindi mapapansin? Tingnan mo ang berry ko. Hindi. Gusto ko ring subukan. Ngayon, dahon na lang ang natitira. Karapat dapat lang sa'yo, Miranda. Akin ang berry na ito at kakainin ko ito. Ang sarap! Kukuha pa ako ng marami! Ang sarap! Bakit walang laman ang plato ko? Saan napunta ang mga berry ko? Miranda! Anong ginagawa mo? Huwag mong itanggi! Maghihiganti ako sa'yo! Buksan mo ang bibig mo! Ayoko! Ayoko itong kainin! Kailangan mo! Ang sama mo, Emma! Nakakainis panoorin yan! Kinain mo ba lahat? Pero may ipis din doon. Nako, nakalimutan ko yon. Nasa bibig ko na.
Anong gagawin ko? Huminga ka! Huminga ka!
Nakakasuka! Ew! Mukhang buhay ito! Kabuang bangungot! Tumatakbo ang ipis papalapit sa akin. Sinabi kong huwag kang lumapit. Emma, nakita mo na! Ang weird! Wala namang kahit ano! Oh! Ayun pala!
Oh, Diyos ko. Oh, Diyos ko. Ayun na.
Bakit mo ibinaba yun? Mahuhulog ito diretso sa atin! Mukhang malinis naman ang lahat. Hindi ko makita kung nasaan ito. Huwag magmadali sa konklusyon. Nasa ulo mo ang ipis na yon. Ay, hindi! Hindi na naman! Ililigtas kita, Emma. Sandali lang. Mayroon akong malaking tsinelas. Masakit iyon. Salamat sa tulong, Monica! Ah!
Mukhang hindi nagtagumpay ang plano ko. Wow, bagong pagkain. Ako ang unang magbubukas.
Maliit na inidoro? Mukhang astig! Pero ano bang magagawa mo rito? Mag-iisip ako ng paraan. Sige, pero una, kailangan kong alisin ang plato sa takip ko. Ang daming gummy eyes, astig! Oo! Nakuha mo ang lucky ticket! Panahon na para kumain! Saan ako magsisimula? Siguro dito sa mata na ito. Anong ginagawa mo, Emma? Tigilan mo na yan! Oh, halika na. Huwag kang masyadong boring. Wow! Ang sarap! Ituloy natin. Sunod naman ang pangalawang mata. Napakalambot! Gustong-gusto ko ito. Wala nang makakapigil sa akin ngayon? Bakit hindi mo ito ibahagi sa akin? Hindi pwede. Kaunti lang ito para sa sarili ko. Ang saya mo, Emma. Yung mga mata ay lahat nasa bibig mo. Oops! Sa tingin ko may nakaligtaan ako ng kaunti. Uy, bagay sa'yo yan! Dapat kang maglakad-lakad na ganyan. Ngayon, tapos ka na.
Handa na akong tingnan kung ano ang nasa toilet ko.
Wow!
Dalawang lollipop sabay.
Yan na nga ang huli. Itinapon ni Miranda ang pambalot sa mukha ko mismo.
Nakikita kong talagang masigasig siya.
Tungkol sa kanyang lollipop, ito ang pagkakataon ko.
Anong ginagawa mo, Emma? Akin yung Chupa Chups. Gusto ko lang alisin ang balot para makain mo agad. Huwag mo akong lokohin. Alam kong hindi ganyan. Nakalimutan ko tuloy ang toilet. Wow! Ano yan? Parang tae.
Wow! Kailangan ko nang ilagay ang lollipop ko rito ngayon. Mukhang masarap.
Oo!
Matamis na caramel at
Maasim na Pop Rocks!
Ang perpektong kombinasyon.
Ayokong huminto.
Kakainin kong lahat yan. Kailangan ko talagang subukan yan. Ginagawa mo na naman ba yan, Emma? Anong ginagawa mo, Monica? Huwag mo akong hampasin. Pasensya na, hindi ko sinasadya.
Sawa na ako dito. Hindi ko hahayaang
Maglaro ka nito, talo ka.
Tumayo ka.
Oh, edi ko bang buksan muna? Salamat. Alam kong okay lang sa'yo.
Berry Fanta!
Wow!
Astig! Hindi ko pa ito nasusubukan. Buksan mo na agad! Naku! Nabali ang kuko ko! Naku! Kawawa ka naman! Hayaan mong tulungan kita! Kita mo! Naging maayos din ang lahat! Mabango? Gusto ko nga ring subukan ito. Sige nga! Akin na! Akin ang Fanta na ito! Talagang mabango nga. Sigurado akong mas masarap pa ito.
Ayo, ang ganda nito. Maari mo itong ibahagi sa akin bilang tanda ng pasasalamat.
Well, kung ayaw mo na, palagi kong nakukuha ang gusto ko. Wow! Nakakapresko! Ang sarap talaga! Saan galing ang straw na ito? Emma, ikaw na naman! Kakaiba! Bakit hindi lumalabas ang fountain? Oh! Miranda? Hi! Kumusta ka? Pagod na ako sa mga kalokohan mo. Hey, sana makatulong ang Fanta na ito para ma-distract ako. Oh! Oh, pasensya na! Ang sarap talaga! Lumipad ang lata mo sa mukha ko. Tumigil ka sa pagdadabog. Buksan mo ang iyong plato. Walang plato, may kakaibang pulang pindutan. Ano ang gagawin ko rito? Hindi ko alam. Siguro subukang i-click ito? Anong nangyari? Sino ka? Nagtrabaho ako sa mga sandatang kemikal. Mayroon akong para sa'yo. Para sa akin? Pero hindi ko naman kailangan. Sa kasamaang palad, hindi ikaw ang magpapasya niyan. Kunin ko na ang button. Oh, oo nga pala. Halos nakalimutan ko. Ito ngayon ay isang mataas na radiation zone. Miranda, ayos lang ba ang lahat? Paalam!
Ito ang pinakamasim na candy sa mundo. Anong bangungot? Hindi ako sigurado kung kaya ko itong kainin.
Mukhang nakakatakot! Ano ang gagawin mo?
Ayos yan! Makakaranas ka ng bagong pakiramdam! Wow! Siguro hindi ako dapat natakot. Miranda, pwede mo ba akong bigyan ng isang kagat? Pasensya na, pero kailangan kong kumuha pa ng isa. Ang asim? Pero gusto ko talaga. Mukha kang medyo napangiwi. Susubukan ko rin. Gusto kong maranasan ito para sa sarili ko.
Ang asim talaga, wow! Uy, nasaan na ang candy ko?
Ayan na! Miranda, sinabi ko sa'yo kakainin ko yan. Ibalik mo yan. Talagang wala nang laman ang garapon? Nagustuhan ko ito ng sobra, kaya hindi ko napigilan ang sarili ko. At ngayon pinagsisisihan ko. Kailangan ko ng tulong ngayon. Ang asim, hindi ko kaya. Saktong oras.
Isa, dalawa, tatlo. Ikaw magsimula.
Wow! Pop rocks at syrup! Masaya ako! Hindi ako makapaniwala sa aking swerte!
Wow! Ang astig niyan. Tingnan natin kung ano ang meron ako.
Ano ba ito? Mukhang maliit na kabaong. Nakakatakot ito. Natatakot akong hulaan kung ano ang nasa loob. Simulan natin sa akin. Sigurado akong masarap ito. Ayokong matapon kahit isang patak. Nahuli ko. Wow! May matamis na syrup. Ngayon gusto ko nang buksan ang Pop Rocks.
Sigurado akong magugustuhan ko rin sila ng kasing dami.
Ang liwanag niyan. Hindi kapani-paniwala. Kailangan kong itigil ang panghihimasok sa buhay ng iba. Ito ang pagkain ko. Wow! Para akong may tunay na paputok sa bibig ko. Oh! Hindi ko maipaliwanag ang pakiramdam na ito sa mga salita. Gusto ko pa. Naku, parang lalo pa akong umiinit. Parang may paputok na sumasabog sa ulo ko. Ako, hindi ko ito inasahan. Tingnan mo ito, Emma. Sa tingin ko, oras ng patayin ka. Sandali, Miranda. Umaasa ako na makakatulong ang syrup. Salamat, Emma. Tamang-tama ang dating mo. Ngayon, ikaw naman ang kumain. Sana hindi mo na binanggit. Natatakot ako. Kinakabahang buksan ang kahon. May usok na lumalabas mula dito. Ano ito? Wala akong maintindihan. Tingnan mong mabuti. Sa tingin ko, ito ay isang maanghang na nacho. Kawawang Emma, naawa ako sa'yo. Anong bangungot ito? Ang anghang. Nag-aapoy ang dila ko. Pero kailangan mong kainin lahat. Hindi lang didilaan. Mukhang wala akong pagpipilian. Ngayon, may mangyayari.
Oh, hindi. Huwag pakiusap.
Huwag kang tumingin sa direksyon ko. Nadala ko. Sa tingin ko, nakabalik na ako. At least magandang balita yon. Hey, Miranda! Nasaan ka? Nandito ako sa ibaba. Natumba niya ako. Hindi mo.
Mukhang ang ganda. Ikaw din.
Ko kung bakit laging may mga kalahok sa unang hamon. Wow, iyan ba ay isang limonada? Para bang hindi makapaghintay si Lola na magsimulang magluto. Sinimulan niyang hiwain ang lemon sa malinis na mga hiwa tulad nito. Ilalagay natin sila sa isang malaking baso. Ang konting asukal ko.
Wow! Dahan-dahan lang, Graham. Ano bang ginawa ng mga lemon na ito sa'yo?
Kalma lang, ayos lang. Magdagdag ng carbonated na tubig. Magaling! Ngayon nasa daan na tayo. Ilang yelo at mint. Ayos, Lola. Ngayon naman ang turn ng chef. Ngayon, ipapakita ko sa iyo kung paano gumawa ng tunay na lemonade. Sa pamamagitan nga pala ng aking paboritong recipe, sa simula, hiwain ng maninipis ang pipino, itwist ang mga hiwa at ihulog sa baso na may yelo. Anong bango? Naglalagay kami ng berdeng tsaa sa baso, ang paborito kong uri. Ngayon, hihiwain naman natin ang lime. Kailangan natin ng hiwa para sa lemonade at isang hiwa para sa dekorasyon.
I-refresh mo ako.
Palamuti gamit ang pipino at mint. Ayun na. Wow, ang galing. Naparami yata ang soda. Sandali lang, magandang ideya ito. Ibuhos ang soda sa baso. Oo, angkop ang mga berries. Asukal, konting pangpatamis. Ngayon, haluin na natin lahat ito. Idagdag ang nabuong masa sa ating soda. Ah! Pagkahaluin ito. Berry syrup. Mas matamis pa.
Mas magaling pa sila. Kain na tayo. Iyon na yon.
Gayahin ang disenyo ng lemonade. Magaling, Jane. Tingnan mo itong lemonade. Sa tingin ko, magugustuhan ito ni Mary. O baka mas gusto niya ang recipe ng lola niya? O baka ang napakagandang lemonade ng chef? Gusto kong malaman agad. Subukan natin, Mary. Una, susubukan niya ang lemonade ng chef. Ano? Mukhang hindi nagustuhan ni Mary ang lasa ng lemonade. Hindi ka pani-paniwala. Sige, tuloy tayo. Lemonada ni Lola? Hindi masama.
Sige.
Lemonada na lang ng kapatid ang natitira. Talaga bang ito ang pinakagusto ni Mary? Well, mayroon tayong panalo, yeah! At ito ay si Jane. Binabati kita sa karapat-dapat na tagumpay.
Oy!
Wow! Gaano karaming produkto? At ano ang lulutuin natin? Isda? Wow! Ngayon, tingnan natin kung sino ang pinakasanay sa pagluluto ng ulam. Tingnan natin! Mukhang hindi nag-aksaya ng oras si Lola. Agad siyang kumuha ng piraso ng isda at inilagay ito sa kawali. Sige, subukan natin gayahin si Lola. Anong bango? Sige, mukhang pwede na. Pwede na nating laruin ang paborito kong laro ngayon. Kaya, oras ng baliktarin ng isda. Konting asin. Ngayon, paminta. Ang ganda. Sadyang maganda. Ano? Oo, tila walang nakakaalam dito kung paano magluto ng isda. Kaya, sige lang. Ngayon, ipapakita ko sa inyo ang lahat. Para magsimula, kailangan natin ng kaunting kahel, ilang pampalasa, at kaunting mantika. Ayan na.
Lahat ng isda ay nasa ating himala na breading at piniprito ito. Oh, muntik ko nang makalimutan. Kailangan natin lahat ito. Oo, perpekto. Ihahagis natin lahat ito sa panimpla. Kaunting katas ng orange para sa lasa. Ngayon, oras na para paluin ang ating sarsa.
Oh, ito siya!
Maniwala ka, halos hindi pa tayo nakatikim ng ganito kasarap. Samantala, ang ating isda ay lutong-luto na. Ilalagay na natin ito sa plato. Ngayon, ang paborito ko ay ang paglingkod. Ganito namin ihain ang isda sa aking restaurant. Dayap at ang aming natatanging sarsa. Iyon lang. Sa wakas, ilang berde. Perpekto. Ate, nagpasya ka bang magsimula ng apoy? Kailangan mong maging mas maingat, Jane. Tingnan mo nangyari sa piraso ng isda mo. Pero wala ng oras. Kailangan nating ihain ang isda ng ganito. Ay, dito mukhang mada. Isasaw ito ng kaunti. Ano ang masasabi sa isda ni Lola? Perpekto. At sa wakas, ang putahe ng chef? Oo, ang ganitong paghahain ay papahalagahan sa kahit anong restaurant. Pero pinahalagahan ni Mary. Malalaman natin. Mukhang kaagad niyang hindi nagustuhan ang putahe ni Jane. Ngayon, ang putahe ni Lola. Napakasarap. Pero sandali, hindi mo pa natitikman ang isda mula sa chef. Oo, mukhang hindi ayon sa panlasa ni Mary ang pagkain sa restaurant. Pasensya na, chef. Pero sa pagkakataong ito, ang puso ni Mary ay nasungkit ng kanyang lola. Ang sweet. Panahon na para sa ikatlong round. Tingnan natin. Isang cupcake? Sino sa ating mga kalahok ang pinakabihasang maghurno? Siyempre, marami ang alam ni Lola tungkol sa pagbe-bake. Agad siyang nagsimula sa paggawa ng masa. Tingnan ang bilis na ito. Wow! Galing! Dinagdag na ni Lola ang lahat ng kailangang sangkap. Panahon na para mag-whisk. Batihin ng maayos ang masa. At syempre, wala tayong mga hulmahan ng cupcake, so napakaganda nila. Maingat na ibuhos ang masa sa mga hulmahan. Ganito. Kailangan na lang ilagay ang mga cupcake sa oven. Magaling! Magaling na trabaho, Lola! Ngayon kailangan na lang nating maghintay. At kumusta naman ang chef? Mukhang halos handa na ang kanyang masa. Ngayon ay inilalagay niya ang mga berry. Wow! Haluin ang mga berry sa masa. Ang ganda! Ano ang susunod, chef? Panahon na para kunin ang mga hulmahan. Ibuhos namin ang magandang pulang masa sa malaking molde ng cupcake at ilagay ito sa oven. Perpekto. Wow! Ang ganda! Anong meron ako dito? Ang boring magmasa ng kwarta. Isang ideya. Kamakailan lang, may nakita akong life hack. Heto na.
Napakagaling niyan!
Pwede ba akong gumawa ng cupcake na ganun kadali? At ang kalalabasan ay magiging napakaastig. Ayos! Tapos na yan! Tara na! Tingnan natin ngayon kung paano gagana itong life hack na ito. Magdagdag ng cacao powder at kaunting chocolate syrup sa gatas. Magaling! Ngayon ay tayo'y nag-whip. Ang nabuong masa ay ibinuhos sa baso. Hindi magagamit ang oven para sa recipe na ito. Kailangan nating makahanap ng iba pa. Isang microwave. Sige, ilagay natin ang baso sa microwave. Ngayon ay kailangan na lang nating maghintay.
Oh, at mukhang handa na ang mga cupcake ni Lola. Ang sarap ng itsura ng ibabaw. At ang bango. Ilagay ang mga cupcake sa plato. Konting asukal na pulbos sa ibabaw. At sa tingin ko, handa na rin ang cupcake ng chef.
Kunin ang merienda na ito mula sa oven.
At syempre, wala tayong mga granite.
Ito'y handog mula sa chef.
Ang daming whipped cream.
Ano pa ang mas masarap kaysa sa kombinasyon ng berries at whipped cream? Ngayon, oras na para sa mga cupcake ni Jane. Sana ay napakasarap ng mga ito. At ang bango. Talagang dapat niya itong pahalagahan.
Sigurado akong gagawin ng apo kong babae ang tamang pagpili. Ang mga cupcake ko ang pinakamahusay.
Saan ako magsisimula? Cupcake sa tasa? Kakaiba? Pero subukan natin. So-so lang. Sige, ano pa ang meron? Subukan natin ito. Hindi masama, pero hindi ako nasisiyahan. Wow, ang laking cupcake. Hindi na makapaghintay na subukan ito. Ang sarap! Oo, ito ang panalo.
Ay, ang cupcake ng chef ay naging
Pinakamahusay. Walang kritiko ang makatatanggi nito. Ang daming produkto dito. Ano ang niluluto natin ngayon? Sopas? Wow! Ano ang paborito mong sopas? Isulat sa mga komento at baka sa susunod na mga video, ang mga bida natin ang magluluto ng paborito mong ulam. Mukhang seryosong nagtutuon ng pansin ang chef sa pagluluto ng sopas. Tingnan mo kung gaano karaming iba't ibang sangkap ang mayroon siya. Well, walang sopas na magagawa ng walang tubig, tama? Ngayon, kaunting cream at mantikilya. Iyon na. Magdagdag ng ilang pampalasa. Wow! Kalma lang, chef! Mukhang hindi na mauubos ang mga sangkap para sa sopas na ito. Meron na ring hipon ngayon. Mukhang sobrang nag-i-enjoy si Jane.
Yeah! Ha!
Tingnan natin siya. Hey, oras na para seryosohin mo ang pagluluto. Nakahiwa na ni Lola ang lahat ng kailangan na gulay. Mukhang naghihintay na sa atin ang sopas na kabute. Siguradong si Lola ang nagtipon ng mga kabuting ito. Astig. Magdagdag ng cream at haluin. Super. Ang galing ng sopas ni Lola. Gayunpaman, wala akong naalala. Pagkatapos ay inilagay nila ang parang ito. Hindi, baka ito. Hindi yan. Pero hindi rin yan. Oh, eto ba ang kailangan mo? Keso. Ihagis natin doon. Oo. Ngayon nasa tamang landas na tayo. Perpekto. Haluin natin ito. Hindi ganun kahirap magluto ng sopas. Ngayon, ihagis natin ang ilang karot. Sige. Wow, ang galing. Tara, haluin natin yan.
Oh, pasensya na.
Sa tingin ko ayos na ito. Ang sopas ay sakto lang. By the way, ang eksklusibong resipe ko ito. Ano sa tingin mo, Lola? Ano bang mga baguhan? Ang huling pihit na lang ang natitira.
Aling sopas ang makakakuha ng puso ni Mary? Napakaganda ng kay Jane at mukhang kamangha-mangha ang sopas ng kabuti ni Grandma. Pero mukhang hindi rin naman pahuhuli ang eksklusibong sopas ng chef. Nasa sayo na, Mary. Simulan natin dito. Amoy kakaiba. Mga kabuti ba ito? Ayoko ng mga kabute. Susunod na. Isang bagay na kawili-wili.
Hindi.
Hindi. Hindi iyon. Ngayon, ang ikatlong sopas. Mukha itong gulo. Subukan natin. Wow! Ito ang pinakamagandang sopas na natikman ko. Oh, ito ang panalo. Wow, Jane, binabati kita. Isulat ang pangalan.